Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga basic tutorial mga bro. Ayan, bali ngayon mga bro, ang gagawin natin ay isang Bluetooth module. Ayan, lalagyan natin siya ng R C A out. Bali, ang supply nga pala ng Bluetooth module natin mga bro ay, ayan, pwede siya sa five volt, pwede sa twelve volt. Ayan o. Ayan. Okay, ito naman yung kanyang R C A out. Ayan. Ito mga bro yung ilalagay natin na R C A out natin. Gagawin natin tatlong channel. Left and right. Ayan. Okay, tignan natin mga bro yung Bluetooth module natin. Ayan. Bali mayroon siyang wire na ano, papuntang R C A jack natin out. Tapos mayroon siyang wire para sa supply niya. Bali ang gagamitin nating supply mga bro ay ito, twelve volt na adapter. Ayan. Ito ay galing sa dating supply ng satellite o satellite. Ayan. Kinahoy natin. Tapos ito rin yung gagamitin nating jack. Ayan. Tapos lalagyan din natin siya ng switch on off. Okay. Tapos ang gagawin nating bahay niya, ito may konting kahoy, tapos yung kinuha nating plastic cabinet ng lumang T V mga bro, yung picture tube na T V, yung bahay niya. Ayan o, kinating lang natin tapos pinagparehas. Ayan. Ito yung magiging front panel niya mga bro. Dito natin i ano yung kuha natin, Bluetooth module natin. Hindi pa pala natin nailabas. Ito yung kanyang remote. Yan, ito yung Bluetooth module na. Dito natin siya ilalagay. Yan, yan o. Yan, namarka na natin o. Kakatingin na lang natin yan, bubutasan natin. Ayan, i-connect natin ito mga bro sa amplifier. Kukonvert natin di Bluetooth yung amplifier natin. Tapos ito naman yung back panel niya oh. Ayan, namarkahan ko na rin. Dito natin ilalagay yung R C A out natin. Ito. Ayan, bubutasan ko ito. Dito rin natin ilalagay yung female jack niya. Tapos dito yung kanyang switch. Okay, so ang mangyayari mga bro, ikakat ko na lang yung paggawa ko. Papakita ko na lang sa inyo kung paano natin i-install itong R C A out natin. Okay, i-update ko na lang kayo mga bro kapag nabuo ko na ito. Nabutas-butasan ko na mga yan. Tapos pag na-assemble ko. Okay.
Okay mga bro, bali nagawa na natin yung bahay ng Bluetooth module natin. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan. Tapos nabutasan na rin natin yung paglalagyan natin ng R C A jack natin. Tapos yung paglalagyan ng switch. Tapos yung paglalagyan ng female jack natin. Ayan. Okay, so ilagay na natin mga bro yung natin, switch natin. Ayan. Saktuhan lang yan mga bro. Bali ang pinagbutas ko lang dito mga bro, itong kutsilyo. Ito, inukit-ukitan ko lang yan. Binarinahan ko muna bago ko inukit-ukitan. Dito naman, binarinahan ko ng dimedia. Tapos yan, binarinahan ko ng one eight. Okay, ilagay na natin yung switch natin para mai-wiring na natin. Tapos lagay na rin natin itong female jack natin dun sa ilalim niya. Yan, para mai-wiring na natin. Okay, bali, ayan na siya oh. Ayan. Tapos mamaya na natin ikakabit ito pag nailagay na natin yung wiring ng Bluetooth module natin. Okay. So ilagay na natin yung mga wiring niya. Ito yung supply niya. Pwede dito mga bro ang five volt, pwede ang twelve volt na supply dahil meron na siyang five volt na regulator. Ayan, lagay na rin natin yung wiring ng output niya. Ayan. Okay, bali ito mga bro yung antenna ng Bluetooth niya. Ito naman, itong tatlong wire na ito, ito yung kuha natin left and right, yung magkabilang gilid. Tapos yung gitna, ground. Okay. Suit na natin dyan para mai-wiring natin at matesting natin. Ayan. Okay, bali ang gagawin muna natin dito sa R C A natin mga bro, pagsasamahin muna natin yung lahat ng right, pagsasamahan natin lahat ng left, saka lahat ng ground. So dito mga bro, yung malalapad na ito, ito yung mga ground natin. Ayan, tapos itong mahaba na ito, ito yung puro left natin, yung mga mahaba na ito. Ayan, tapos yung maigsi, yan, lahat ng mga yan ay right, yung kulay red. Yung kulay white naman ay yun yung ating left channel. Okay, pagsamahin na natin mga bro yung lahat ng ground natin. Okay, apply na muna natin mga bro para madali natin mapakapit yung i-jumper nating magnetic wire.
Okay, na-applyan na natin mga bro. Bali, ang gagamitin natin pang jumper ay magnetic wire. Ayan. Bali, na-apply na natin mga bro ng soldering lead yung ating magnetic wire. Ihinang na natin yung ating mga ground. Okay, nahinang na natin mga bro yung lahat ng ground natin. Putulin natin. Ayan. Tapos ihinang naman natin lahat ng mga kuha natin, right natin. Ilihis muna natin itong mga left natin, itong mahaba. Ayan. Okay. So hinangin naman natin lahat mga bro yung mga left natin. Ito, itong mahaba. Okay, ayan na mga bro, napagsama-sama na natin yung ground, right, saka left. Okay na. So ihinang na natin yung wiring niya. Okay, kunin natin yung tatlong wire. Itong isa mga bro, ito yung antenna ng ano niya, Bluetooth. Yung gitna natin yung ating ground. So bale mayroon naman siyang kuwan dito mga bro, indicator. Ayan o. Yung L, yun yung left, tapos yung right, yun naman yung kanyang right channel. Tapos ground yung gitna. Antenna naman yung kulay red na yun. Okay, ihinang na natin mga bro. Okay, lagay natin mga bro yung kuwan natin, ground natin. Okay, nahinang natin yung ground natin. Hinangin naman natin yung left channel natin. Okay. Hinangin naman natin yung right channel natin.
Okay, nahinang na natin mga bro. Yan. Pwede na natin ipwesto dun sa kuha natin, box natin. Ayan o. Tignan lang natin kung may shorted o nagkadikit. Okay naman siya. Okay. So ilagay natin. Ayan. Tapos lagyan natin ng screw. Okay, nailagay na natin mga bro. So ipisto na rin natin tong module natin. Tapos ilalagay na rin natin yung supply niya. Ayan. Tapos itornilyo na rin natin mga bro. Yan, puro scrap mga bro yung ginamit natin mga kwan dito, ginamit natin. Galing sa kwan ito, yung bahay ng Sony na T V na C R T tube. Okay. Bali, hindi na natin kakabit to. Ayan, lagay na natin yung supply niya mga bro. Ayan. Tapos lagay naman natin tong ground natin dun sa, sa female socket natin. Ayun. Tapos maglalagay naman natin tayo ng kwan mga bro, wire dun sa positive ng female socket natin. Ayan. Tapos lagay natin dun sa isang terminal ng switch. Okay. So ayan na mga bro. Ayan. Okay, testingin natin kung magpa-power. Lagyan natin ng supply. Ayan, gamit tong adapter natin na twelve volt.
Okay, subukan natin. Supplyan. Yan, check natin kung tama. Yan, tama naman. Okay, supplyan natin. I-off muna natin. Subukan natin. Ayan. Tapos, i-on natin. Okay, may power na siya. Ayos. So, pwede na natin siyang testingin sa amplifier mga bro. Ayan. Okay, subukan natin lagyan ng R C A jack mga bro. Ayan, bali yun yung amplifier natin, oh. Ayan, lagyan natin. Subukan natin dito sa una, kumbaga bass, mid-range, saka tweeter. Subukan natin dito. Ayan. Okay. Tapos i-bluetooth natin yung cellphone natin. Subukan natin i-bluetooth. Bluetooth. Ayun. So, tingin tayo ng tugtog. Naka-bluetooth na siya mga bro. Ayan. Ayan, tumutugtog na. Sagad natin yung volume dito. Tapos, sagad din natin yung volume dito. Ayan, number fifty. Okay, subukan natin i-volume yung amplifier natin kung tutugtog.
Down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on
Ayos mga bro, oh. So, ilagay muna natin yung player natin dito. Ayan. Yung bali yung pinapatugtog natin ay kunyon, slow rock. Ayan, oh.
mighty glad you stayed.
Okay. So, subukan natin ilipat yung jack natin kung gumagana lahat yung R C A out natin. So, ilipat natin. Patugtugin natin.
I'm stuck on you
Ayan. So, nag-post siya. Napindot natin.
for too long. I guess it's time for me to come and go. Guess I'm on
Ngayon, napindot pala natin yung mode.
Line in mode.
so hard to see.
Bluetooth mode. Connected.
Ayun.
Men like guess I'm on my way.
Ayos mga bro. Gumagana oh. So, ilipat natin ulit. Yan.
Mighty.
Yan. Ito yung right natin. Testing natin. Ayun. Tapos, lagay natin yung right natin. Ayun. Okay.
So gwapo mga bro yung ano, ah, setup natin. Ayan o.
Stuck on you. I've got this feeling down.
So halimbawa mga bro, kung wala pa kayong mixer, pwede nyo gayahin yung discarding ito. Ayan, no. Kumbaga bass natin ito. Ito yung mid-range natin, tapos tweeter. Yan, kumbaga kung pang bass lang, tanggalin nyo lahat ng mga kalansing ng amplifier nyo sa mid-range, tanggal, puro bass. Kung halimbawa mid-range naman, tanggalin nyo rin yung tweeter, puro on lang mid-range o boses lang. Dito naman puro tweeter sa kabilang R C A na ito. Okay, so ganun lang mga bro, mag-convert ng kuha natin Bluetooth module sa ano, tatlong channel na R C A out. Okay, ayos mga bro.